So ayun po, ano, what's up sa inyo guys? Alam nyo ba, ngayong araw dapat ang graduation ko sa videography. Dahil meron tayong mga gagong mga barkada, inuna ko <laughs> inuna ko ang gala kaysa ang pag-aaral. So, payo ko po sa mga may mga kaibigan dyan, layuan nyo po yung mga ganong kaibigan, no? So baka next year magpalit na tayo ng kaibigan. Dapat nga pinapay, do, hindi, dapat mag-aral ka muna bago ang gala. So kinonsensya nila ako, pero surprise lahat sa teacher ko po sa video- videography, gagamitin ko po dito yung mga tinuro nyo sa akin. So sample. So dala ko po yung mga lecture ko. Happy graduation to everyone sa mga classmate ko dyan. Hindi kayo nakapunta ng Nami. Next week wala nang dahon. Lugi kayo ngayon. Lugi kayo ngayon. Ayaw ko next year na kayo mag-aral eh. Ganito ang tama mag-orbit. Oh! Yan, ganyan ang orbiting. So ayan, ganyan no. Ayan, ayan si Chingo Je. What's up? Nice meeting you. Power. Power, power. Ayan na, malapit na. <laughs> Mga kababayan! Kabayan! <laughs> Kabayan, long time no see! Wala ka bang dalang banner? So ayun, mama, papa, nandito na po kami.
Hello po.
Yan, shoutout sa'yo, mama. Ayun guys, no, what's up? Nandito nga pala tayo sa makasaysayan na ano. Ano ang tawag dito, pre? Yung parang, hindi Nami Island, pero, pero pinaka-tourist spot. So papakita natin, no. Para sa mga hindi po nakakaalam, ang Nami Island, uh, dito nag-shooting ang Endless Love. So papakita ko sa inyo.
Yo, shoutout sa mga kasama natin mga Pilipino dyan. What's up? <laughs> Kala ko tatalon ko ulit. Talon mo na, talon, talon. One, two, three. Hey! So ayun po ano, tamang break time lang muna tayo. Napagod ang mga kusalsal boys. So sa mga pupunta rito sa Nami, dapat magdala na kayo ng ano no, sapin. And then dala na rin kayo ng ulam at kanin. So para all goods ang inyong lakad. At talagang maganda ngayon. Ang ganda ng mga bulaklak. Ay, hindi, uh, I mean maganda ang mga dahon. Labas mo na sisig. Ayan o. Sisig! Sisig boys.
Sakit na ng ulo ko sa ano, gutom.
<laughs> Ayan. So dito na lang kami kumain. Para tipid, di ba? Ganun din naman yun eh, mabubusog rin tayo eh. So ayun guys, no, sasakay kami ngayon. So mamimili lang kami kung ano yung sasakyan namin. Ito na lang, ito na lang sakyan natin.
Huwag nami lang dito.
Ito, ito, ito. Ito ba? O ito.
Malayo ang Sige, Jara, Jara, pupunta Hindi, hindi pre, hindi.
Pero para mas maganda to. Lahat, lahat na yan, lahat na yan na yun natin, sakyan natin.
Ano lang to?
Ito.
Nami ito, ito lang dito.
Ah, iikot lang yan eh.
Ito, Jara, ito. May isla yan, oh.
<laughs> Kala mo naman talaga.
Tinggal.
Let's go, let's go, let's go.
Hindi, mamaya na yan.
Oh, mamaya na ang kwenta, kwentahan. Ayan na guys, sasakay na kami. <laughs> Ha?
Saan ba iniwan to?
Ka, ah, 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 oh, gabang oh, di sa'yo, ayo doon oh, ayo.
Mga ganyan, no?
Ha? Saan doon?
Ayan, lalagay dyan.
Eh, pwede ba to? Ito? Ah, wa, sino driver?
Ako! Ako!
Gago ka, driver. Tangina mo. Wala akong pohom. Let's go, let's go. Woo! Sana, this is the first time na gagawin namin to. Sinong driver? Ako. Ako na lang. Ah, sige, kahit sino. <laughs> Basa akong basa. Ayun na guys, oh. Let's go, let's go. Hey. Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo.
Dito ka pre, para
Okay, gitna, gitna. Yan, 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 yan. Uy!
Hey! Oh!
Oy! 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 Oy!
Grabe! 아, 쇼. 오, 좋아, 좋아, 좋아. 재밌어요. 예, 재밌어요, 정말요. Grabe, sarap nun guys. One of the best experience in my our life. Grabe, solid ba pare? Solid, solid, solid.
Sarap. Oo, solid.
감사합니다. Yes! Thank you, thank you. So, mamaya naman ulit. Ayan, dito guys, nag-shooting yung Endless Love, no? Yan, no? Yes. Oo. Alam, dami ko ng picture dyan. Ay, kabayan.
Si ano mo, si Royce.
Royce yan. Sino kasama mo?
Mga tropang mekos-mekos.
Ah. <laughs> So ayun guys, no, maraming marami po dito ng squirrel. Eh, tinan mo, may lalabas na yung squirrel, oh. Squirrel. Tinan mo yung squirrel, ah. No. Wow. <laughs> Sinado ka na. Bibidyoan kita. Ah, sige.
Si Royce.
Yan. Susuhin mo rin yun. <laughs>
Sabi yung manyakis eh.
So ayun guys, no. Ito ito yung estatwa na ano. Na basta estatwa yan, di ko alam kung anong ibig sabihin yan. Op, asa na? Ang ganda. Ang ganda rito pero konti na lang kasi yung ano, yung mga dahon. So puntahan natin yung ano ginamit ni Jenny. Di ko na kayang itago ang nararamdaman sa iyo.
Ano, ni Jenny oh.
Ayan guys, oh. Ito yung ginamit ni Jenny. Saka ni ano, limot ko lang yung pangalan ng lalaki. Ayan, oh. So ayun guys, no. Ito nga pala yung ginamit ni ano. Nito, nitong palabas na to, Winter Sonata. Ayan, oh. Ito. Kung alam niyo itong palabas na to, ano. Ayan, ito yung ginamit nilang bike. Ayan. Nahawakan din natin. So luma na to, matagal na, bata pa ako nung palabas na yun eh. So ito sila. Ito na sila ngayon, naging kahoy na sila. Kasi matagal na yung palabas eh. <laughs> Kaya no? Totoo. Ito yung lalaki, ito yung babae. Ay, ito guys, legit. So ayun guys, mag-ano tayo, magbebel tayo katulad ng ginagawa nila. Ayan, video mo ako pre. Tutok-tok tayo. Pantang, ah, sakit sa tenga. Pantanggal daw ng malas to.
Hindi, ayan, ayan. Hindi, astig, astig. Nabingi lang ako. <laughs> So ito guys, ito, taglagas.
Hindi, tignan mo to. Green.
Ano to? Taglagas.
Hindi, tamo ito, may ilaw.
Hindi. Ito.
Ito, iba na yan, iba.
Ah, Kyoul. Kyoul to.
O, tignan mo yung damit.
Kyoul. Oo. Parang dyan sila nagagala kasi mamamatay na ata yung lalaki.
Literal na ito talaga yung
Oo.
Ito yung unang nagbike sila.
Oh, yan.
Tapos nung mamamatay, nung wala nang mata si, ay wala nang
Oo. Mata, ilong, saka bibig.
Hindi ko pa napanood yun.
nabulag na, nabulag na siya dito.
<laughs> Nabulag na, no? Ayan. So ito yung ano, bike na ginamit nila. Ayan, no. Benta natin kay Boss Toyo to.
Ito, mahal to siguro.
Oo. Benta mo kay Boss Toyo na isang milyon to, baka bilhin lang to ni Boss Toyo ng three hundred. three hundred pesos. Babaratin niya ni Boss Toyo. Natapos na rin ang gala. Anong oras tayo pumunta dito? five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, one, two, three. Mga ten hours din yung gala natin, no?
Picture tayo doon sa Nami
Grabe.
ten hours, dalawang oras tulog.
Island.
Kaya nga, dalawang, dalawa, tatlong oras na yung tulog namin. Ay, tatlong oras na yung tulog namin. Then, gala na ulit.
nine, four,
Wala na, next week wala na to. Lahat ng ano ngayon, dahon, lagas na yan.
Pa, yung stopover natin.
May stopover pa ba tayo?
Ilang araw na kitang hina.
Bye-bye guys! So, bye-bye na. Bye-bye na.
Bye guys!
Bye-bye! Thank you Nami Island for the good memories. So enjoying. Yo bro, what's up? Bro, what, you, what, what will you say? Funny. It's fucking funny. <laughs> Fucking funny. Bye Nami Island. Thank you for the fucking memories. Peace out, Royce the Vlogger.
Ito matatanggap ng buong buhay.